Good day at day good mga ka-J T sa Kalam. At maganda nga po po sa inyo pala lahat. At shoutout po sa mga taga Pansol, Calamba City. At naisipan ko po magbike ngayon. Siyempre alam na, pupunta po ako sa grotto para maligo. At pagkatapos po ng bagyong Enteng, ito na po yung resulta sa amin. Pero hindi naman po kami nasalanta. At ayan po, ang dami po naliligo dyan mga ka-J T Natics. At ayan po, habang papa, ano po ako dyan, may nagbiro po sa akin, shoutout po sa iyo. At ayan, uh, lumabas na po ako, uh, shoutout kay Master Toto uh, ng Villamia. At ayan, uh, pagkalabas ko po dyan, uh, ayun naman po yung ma, pagkatapos ng bagyong Enteng, uh, hindi naman po na ano dito sa medyo sa Calamba. At pasalamat po tayo na hindi ho tayo nasalanta na masyado ni bagyong Enteng. At shoutout po nga pala kay Pinsan Nabo. Ayan, tinawag niya po ako dyan. Tapos kinunan ko po siya ng video. Nasa may harapan lang po ng Villa Mejia ang kanyang shop. Ayan, Abu Motor Shop mga ka-J T. Ayan, dadaan po tayo dyan mga ka-J T. At ayan po, shoutout sa inyo Pinsan Abu. At yung sa kasama niyang napakakisig, si Hagod. At ayan po, uh, tinawag niya po ako dyan. Nakalampas na po ako. Ayan mga ka-J T. At ayan po, uh, ayun, uh, nalampasan ko na po sila dyan mga ka-J T. At ayan, dire-diretso lang po tayo. At alam niyo na po, siyempre after bagyo, Ah, uh, ayun, si Dayday, nakita ko. Ga- ga- excuse me po. Hindi ko alam kung saan galing si Dayday, Roda San Valentin, uh, Miranda. At ayun po, chinismis pa ako sa highway. At ayan, dire-diretso lang po tayo dyan. At hindi naman po ganun ka-putek dyan sa kalsada mga ka-J T. At ayun, uh, pagdating ko po sa highway, ayan, tuyong-tuyo po sa highway mga ka-J T. At nagbabay dyan pag-ulan po ulit dyan. Buti na lang po, hindi ako inabot ng ulan dyan. Habang binabaybay ko po yung kahabaan ng Monte Vista na yan mga ka-J T at uh, wala naman pong katrapikan at ayun, medyo naba, nabagsak-bagsak ang ulan dyan pero hindi naman po ako inabot. At uh, yun po, alam niyo na po, pupuntahan ko after bagyo, hindi maaaring hindi po ako maliligo doon mga ka-J T at doon tumambay po ako, hindi ko inaasahan na meron naman pong tubig pero hindi po ganun kalakas. Ibig sabihin po, hindi ganun kalakas ang bagyong Enteng dito sa parting sa amin at doon po sa ibang lugar, sa parte ng ibang Laguna. At ingat-ingat po tayo. Hindi ko po sinasabi na uh, nasalanta kami, pero siguro lang gawa ni Maria Makiling na protektahan. Tapos uh, hindi rin po namin alam kung bakit hindi po kami ganun kasalanta. Basta maraming maraming salamat kay Papa Jesus. At ayan po, meron po din ginagawa po dito na laging baha dito sa may Park Merced. Uh, ano yan, papuntang Los Baños na po yan. Boundary na po ng Los Baños ito, uh, mga ka-J T. At ayan po, lagi po talagang baha dyan. Kaya siguro pinagagawa na mga ka-J T. Para mawala, may mali, mawala na po yung pagbabaha dyan at pag-overflow ng tubig mga ka-J T bago umahon po dyan sa may splash na yan mga ka-J T. At ayun, dire-diretso lang po tayo dyan. Ah, Los Baños na po yung tinataha ko mga ka-J T. Hindi na po tayo nagmamadali at uh, syempre ang pupuntahan lang naman po natin ay maliligo tayo at uh, kasama na papawis mga ka-J T kasi ilang araw po tayong hindi nakapagpapawis. At eto, rumide po tayo uh, ngayong Huwebes at mga ka-J T. Mm, at ayan, lumaan po tayo sa Southwoods at ayan, di maring hindi magpapakita ang J T. At ayan, tuwan-tuwa na po yan. Medyo alam ko naman po merong tubig ang Grotto Mount Makiling uh, sa may Jamboree. Uh, hindi nga lang kung ganun kalakasan na yan. Dumaan po ako dyan sa may uh, Southwoods na yan mga ka-J T. Makikita nyo po yan, Southwoods na yan. Dati po yan ay bukid, tapos po naibenta. Ayun, uh, kilala ko po yung dating tenant dyan. At ayun uh, mga ka-J T, uh, dahan-dahan lang po tayo dyan kasi po ay may maapaw pa, po, pa pong tubig dyan mga ka-J T. Pero wala na po ako nadaan ng baha dyan sa, hanggang sa makarating po ako sa may uh, munisipyo ng Los Baños at doon po tayo kumanan. At ayun po, ayun po yung Lakewood mga ka-J T. Alampasan po natin yan. At after po nyan mga ka-J T ay lalakay na po yan. Dire-diretso lang po tayo dyan. Lalampas po tayo dun sa may checkpoint, sa may rest area, uh, Lalakay Elementary School. At ayun, uh, after po nun, nakakanan na po ako sa may ano, ayan, Picard na po yan uh, mga ka-J T. At ayun, ang bilis naman po matapos ng ginagawang kalsada at ayan, uh, dadaanan na po. At ayan, magpapakit po ulit tayo. At ayan, paahon po tayo niyan mga ka-J T. Medyo pinapawisan na po tayo dyan. Tuwan-tuwa po tayo kasi nakapagbike na ulit tayo. At dyan, nakakaramdam na po ako ng konting pag-ulan na yan. Pero siyempre, dire-diretso lang po tayo dyan kasi di naman po ganun kalakas. At after po nun, ayan, uh, mararamdaman nyo po dyan pa lang po kung walang tubig sa taas o meron. Pero siyempre, uh, di natin inaasahan na medyo mahina. Pero naligo pa rin po tayo. At ayan, uh, makikita nyo po yan sa may makaahon po ng Picard. Ayan po yung paliguan. Ang dami po naliligo mga ka-J T. Dire-diretso lang po tayo dyan para makarating doon sa aking papaliguan. At di nga pala po ako dumaan doon sa may uh, regular na dadaanan. At doon po ako dumaan sa may mga bahayan, doon sa may mga camping site mga ka-J T. At ayun, ang dami ko po nakitang uh, mga sasakyan sa Boy Scout of the Philippines mga ka-J T. At ayan, habang tinatahak po yung bilihan ng prutas dyan na medyo madulas po kasi basa. At hindi naman po malumot, kaya lang po yung madahon. Siyempre, ingat-ingat lang po tayo. Sa mga kabikers ko at mga ka-driver, mag-ingat po tayo at madulas ang kalsada. At lalo sa mga pumapanik po dito sa Picard. At shoutout po sa mga J T Natics dyan, mga nanonood po at mga nagpa-follow sa akin. Follow nyo pa po uli ako at ayan po, ay accept ko naman po kayo. At shoutout po sa lahat. At maraming maraming salamat po sa lahat na nanonood sa akin at nag-follow sa akin na uh, very appreciated. At ayan, hindi po tayo kumanan dyan. Kumaliwa lang po ako dito pababa. Diyan po ako dumaan para hindi ho, uh, para sulit po ang aking ride kasi magpagbaba ko po dyan, mag-aahon pa uli ako. At ayan, medyo madahon na po dyan at uh, dahan-dahan lang po tayo dyan. Gawa ho ng may humps dyan mga ka-J T. Uh, pababa po niyan ay bahayan mga ka-J T. Tapos ikot lang po tayo dyan at dadlang ang Ta- pagtatapusan po niyan ay dun po sa may bantay po na papasok sa U P na guard mga ka-J T. At ayan, medyo napabilis po tayo at medyo siyempre uh, palusong po yan. At ingat-ingat lang po ako dyan at hindi ko po dinadaanan yung madahon dyan. Pero kala nyo lang po sobrang tulid niyan, pero kaya pa po ng preno yan mga ka-J T. At ayan pa, after ko po doon, nandito na po ako sa may bayan mga ka-J T. At ayan, padila-dila pa, pa-A A pa mga ka-J T. At ayan, nalalapit na po ako dun sa aking papagpapaliguan mga ka-J T. Excited na ako kasi kukunting minuto na at darating na po ako dun sa aking grotto, yung aking falls mga ka-J T. Kaya lang yung falls ko po ay hindi ganun kalakas ang tubig. De, joke lang po. Falls po yan ni Maria Makiling sa may grotto mga ka-J T. Umikot lang po ako dyan at after po niyan, ayan po yung sinasabi ko sa inyo. Siyempre, ikot lang po tayo kasi alanganin po yung pagkanan. Ayan po yung kalsadang pinanggalingan ko at ayan, papanik na po ako mga ka-J T. At dyan po, uh, naisip ko na po na at uh, ako'y maliligo dyan. At ayan, medyo tumabi lang po tayo. May mga sasakyan na daan po dyan mga ka-J T. At ayan, medyo basa po pa, pa, pa din ang kalsada dyan. Pero hindi na po ganun nag-uulan. Ang tubig po dyan ay galing na po sa mga puno mga ka-J T pag humahangin po. At after ko po makakaahon dyan mga ka-J T, uh, pumunta na po ako doon sa may grotto. At ayun, nakita ko po na hindi ho ganun kalakas talaga yung tubig mga ka-J T. At uh, uh, tumambay-tambay lang po ako at meron po akong dalang shampoo, uh, cream silk mga ka-J T. Pero yung plastic po ay binitbit ko po pababa. At syempre po, dinapon ko po sa tamang basurahan mga ka-J T. At baka po magbara-bara pa dyan mga ka-J T. At ayun, uh, habang pinapanik ko po yan, uh, medyo pinapawisan na po ako dyan at uh, medyo excited na po ako. Akala ko malakas ang tubig. Pero okay naman po, nakapaligo pa rin po ako. Uh, regular ko pong ginagawa yung mga ka-J T. At shoutout nga pala po kay Edwin Inolba at kay Baby C at kay Engineer. At ayan po, nandiyan na po ako. Uh, Uh, papanik na po ako dyan mga ka-J T. At ayun, at pinanik ko lang po yung bike ko, baka po madampot na hindi po natin nakikita kasi maliligo po ako. At ayan po yung nakikita nyo po ang hina po ng tubig, pero sapat lang po yung pag ano ng tubig para lang po kayo nagsashower. Pero na, napakasarap naman po pali-, maligo mga ka-J T. At ayan po, ayan may grotto sa may Jamboree mga ka-J T. Ah, opposite po yan ng ano, opposite nga ba? O, sa kabila po yan ng ano ng pinagkakampingan. At ayan, may mga grotto po dyan. Siyempre, nagpasalamat po tayo at nagtabi-tabi po nuno. At naniniwala naman po tayo minsan sa mga kasabihan mga ka-J T. At ayan po, nagpakit na naman po uli ako mga ka-J T. Tapos siyempre, tuwan-tuwa na po ako dyan. Nagpe-prepare na po ako. Tinatanggal ko na po yung mga dapat kong tanggalin. At kinuha ko na po yung shampoo sa aking bulsa at iniwan ko po yung bike ko sa baba. At ayan, nakita nyo po, hindi ko ganun kalakas. Pero napakasarap po maligo, malamig.
At hindi naman po tayo pinagbabawalan dyan hanggat wala kayong magkakalat. At ayan po, syempre, nagpicnic ako mag-isa. Gusto ko pa mag-, mapag-isa. Ay, nagpa-A A pa ako mga ka-J T. At after po nyan, ayan na po, ah, nakita nyo naman po. Ayan po yung shampoo, ano kong dala. Ah, mga ka-J T, syempre, maliligo po tayo. Mm, ayan, hindi po ganun kalakas po yung pulse niya. Kaya hindi na po ako nag-helmet dyan kasi kita ko naman po yung mga tubig na napatak na hindi naman po ganun kalakas at hindi naman po syempre makakapadala ng mga bato-bato. Ayun, nag-ingat na lang din po ako. Hindi naman po ako ganun ka anong bumabad dyan mga ka-J T. Naligo lang po, nagbaba, nagtambay, ayun, nagpa-cute at nagsabon, ayun, uh, mga ka-J T. At shoutout nga pala po sa mga kakilala po natin nasa ibang bansa, lalo sa Ate Helen ng Makatuno. Maraming salamat sa iyo sa pag-guide sa amin sa H K. At si ingat-ingat dyan Ate Helen Makatuno. At si Ate Marilu, Ate April, uh, Landicho, shoutout sa inyong dalawa. Ingat kayo dyan sa Saudi o kung saan man kayo sa Middle East. At ayun, naligo lang po ako dyan, nagbabad. At shoutout po sa mga tropa nating P B G. At sa mga padyakolero, uh, ayun, pumanik lang po ako dyan para maligo. At um, bumaba po ako nung nabasa na po ako at nilipat ko yung camera kasi medyo malayo, parang hindi po ako nakikita. At nung nailipat ko po yung camera mga ka-J T, ayan na po, uh, dyan na po ako nag-shampoo, nag, uh, nagsabon. At ayun po, nakita nyo naman po yung buhok ko, medyo manipis na, kakaisip sa kumari kong pasaway na majonda. At hindi, joke lang po. At ayan, ah, talaga naman sigurong ano na yung buhok natin, palipas na mga ka-J T. Pero hindi naman po yan, pagkabasa lang naman po yan. Pero pagka naman po hindi basa yan, ay okay naman po. At ayun, tsaka may mga juting buhok na tayo mga ka-J T, kaya ganyan. Ayun, nagsabon lang po ako, nag-shampoo. At shoutout sa mga naliligo. At yun, sabon, kuskus lang mga ka-J T. At syempre, mekos-mekos lang tayo dyan mga ka-J T. At napakasarap naman po, hindi naman po ganun kalamig uh, pagtambay dyan. Ayun, mag-shower-shower lang po ako dyan. Syempre, na-miss ko yan. Uh, hindi na po ako mag-ano, mag-outing. Diyan po, nag-outing na po ako mag-isa dyan. Na napakasarap naman po. Wala pang bayad mga ka-J T. At uh, nature na nature talaga. Uh, bigay ni Maria Makiling at uh, bigay ni Papa Jesus yung tubig na yan. Hindi na po ako nag-helmet dyan kasi hindi naman po ganun kalakas. At kita ko naman po kung mapapatakan ako o hindi. Tsaka medyo malayo po ako dyan mga ka-J T. Uh, kung tatanungin niyo po ako kung saan yan, sa may papuntang Picard po, sa may Jamboree, uh, kabila po ng uh, kampingan sa may Boy Scout of the Philippines, U P Los Baños, mga ka-J T Natics. At shoutout kay Ate Monek, kay Don Robert. Shoutout po sa inyo. At ayun, um, at ayan po, uh, kit, uh, mekos-mekos lang tayo dyan. Dalawa pong shampoo dala ko dyan. Ah, isang shampoo pala, isang uh, cream silk. At ayun, kaya ako gumanyan, syempre, medyo malamig, gininaw, ayun, nagpatulo ng ibang kulay sa tubig, kaya gumanon po ako mga ka-J T, hinugasan ko po at baka mamanghi ako. At ayan, habang nag-aalis ako ng sabon mga ka-J T, syempre, mekos-mekos lang po tayo dyan. At ayun, dinampot ko po yung plastic. At yan eh, hindi ko naman po iiwan yan dyan. Syempre, nakakahiya naman po sa ibang pupunta dyan, magiging makalat pa. At ayan, magki-cream silk na po ako dyan mga ka-J T. Uh, pero syempre, umalis po ako dun sa lugar na yon kasi baka maiwan yung plastic at tinabi ko po yan dyan. At ayan, nakita nyo naman po mga ka-J T. Tingin-tingin pa sa camera, nagpapakit pa. Pero napakasarap po maligo dyan. Uh, wala lang ako nakitang forever dyan. Pero sana may makasabay akong pagligo dyan, mga forever ko, mga ka-J T. Shoutout sa mga single dyan. Single mom, single single, walang sidecar. Shoutout sa inyo. Mm. At ayun po mga ka-J T, uh, nag-iisa lang po ako dyan. Wala po ako nakasabay na naliligo dyan. Pero may mga nakatigil dyan. At may kinakausap ako na pwede ba raw maligo. Pwede naman po, sabi ko, basta wag lang magkakalat at pwede nga magpicnic dyan mga ka-J T. Basta yung kalat nyo po ay syempre, dadalhin nyo naman po. Meron po ako nakita dyan yung mga ibang basura, dinamay ko na rin po, nilagay ko sa plastic at ibinaba ko po. Doon ko na lang po nilagay sa basurahan sa baba mga ka-J T. Meron naman po madadaanan po doon sa may guard. At after ko po dyan, syempre nagpakita na po ako pagkatapos ko maligo. Uy, uy, sana all, kokonti na ang tiyan. Ah, konting diet pa mga ka-J T. Ano, takot na takot po, madulas. Pero hindi naman po ako madulas dyan kasi syempre, tinatapaan ko muna bago ako lumakad mga ka-J T. At ayun, tuwan-tuwa po ako dyan. Ah, kita nyo naman po, ah, medyo may kasarapan ng paliligo at bumalik pa mga ka-J T. At ayun nga po, see you on my next vlog mga ka-J T. Shoutout po sa inyo. Ingat-ingat po tayo sa lahat. Pwede po maligo dyan. Kaya lang po, baka bukas wala na yung tubig na yan mga ka-J T. Buti inabot ko pa po na mayroong tubig. At yon, maraming maraming salamat po sa lahat na nanonood sa akin at uh, nagpa-follow at lahat.